Mga kapatid, dito sa babasahin ko ngayon, papatunayan ko na sa araw ng linggo ang dapat na para sa Panginoon ang araw ng pagsamba. Hindi na yung Sabado. Babasahin ko dito sa Mateo 28:1. Nang magtatapos ang araw ng Sabat, oh, nang magtatapos ang araw ng Sabat, nang nagbubukang liwayway na ang unang araw ng Sanglinggo, unang araw ng Sanglinggo is linggo ay nagsiparoon si Maria Magdalena at ang isa pang Maria upang tingnan ang libingan. Mga kapatid, kung ating susuriin ito, na si Jesus ay inilibing noong Friday. Di ba? Pagkatapos sa Friday is Sabat. Sabat yan sa mga Hudiyo. Tagapahinga nila yan. Kaya nung panahon na yon, hindi sila lumabas nung araw ng Sabat. Kasi yun ang utos nila ni Moises noon. <clears throat> At ng araw ng linggo, unang araw ha, is linggo, ay lumabas sila. No? Nagsiparoon si Maria at Magdalena at isa pang Maria. Dalawang Maria dito ang pinag-uusapan upang tingnan ang libingan. At narito, dito sa verse 2, <clears throat> at narito, lumindol ng malakas. Malakas ha, lindol. Di natin alam kung ilang intensity. <laughs> Sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel. Ibig sabihin, nung araw ding Friday hanggang Sabado ay nagpahinga rin ang anghel. <laughs> Hindi. Kasi nung araw ng linggo, ang isang anghel ng Panginoon at sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon at naparoon at iginulong ang bato. O, di ba? Yung batong tinakip dun sa libingan ni Jesus. At nakaupo sa ibabaw nito. O, di ba? Hindi niya tinanggal nung adlaw Sabado.
Kasi mga galit ang mga Hudiyo, yung mga Seventh-day Adventist, mga Sabadista noon. Kasi pahinga nila yan. Dito naman sa verse 3, ang kanyang anyo ay tulad sa kidlat. No? Yung kikita na pa kayo ng kidlat? At ang kanyang pananamit ay maputing parang niebe. Ano? Niebe, di ba? Parang snow. No? Parang snow. Ang kaputian sa kanyang pananamit. Ibig sabihin, ang anghel, ang pananamit niya ay maputi. At parang kidlat, ang kanyang anyo ay tulad sa kidlat. Kaya maraming nagsasabi na nakita sila ng anghel, si Manalo, pero hindi man kidlat ang kanyang pananamit, di ba? Ito, anghel, totoo, ang kanyang pananamit ay parang kidlat. At ay maputing parang niebe. Grabe, maputi. Lahat pala na kasi sa Revelation, lahat talaga sa pag ano na, nakaputi na lahat, no? Anda pananamit. At sa takot sa kanya'y, oh, natakot, nagsipanginig, no? Nagsipanginig ang mga bantay. Ibig sabihin, may mga bantay pala yung libingan ni Jesus, di ba? Sinigurado talaga nila na hindi ito pakialaman, di ba? Oh, sabi nila ninakaw raw, pero dito may bantay. At na bantay at nangaging tulad sa mga taong patay. Grabe, no? Sa takot sa kanya'y nasipag nginig ang mga bantay at naging tulad sa mga taong patay. Alam mo niyo yung taong patay? Di na yung gagalaw. At sumagot ang anghel at sinabi sa mga babae, yun, sa mga babae. Kaya pala maraming nagsasamba, maraming mga aktif sa simbahan ng mga babae. Kasi ang mga lalaki nagsipagtago. "Huwag kayong mga takot." Sabi niya, "Huwag kayong matakot. Ba't kayo matakot?" Di ba?
Sapagkat nalalaman ko na inyong hinahanap. No, dito na. Si Jesus na ipinako sa krus. Tama naman, di ba? Tama talaga nga ipinako si Jesus sa krus, sabi ng anghel. <clears throat> Pero marami nagsasabi na hindi raw napako. Kaya dito napatunayan natin napako talaga. Siya'y, sabi niya, siya'y wala rito. Oh, sapagkat siya'y nabangon. Kung sa ano pa yan, nabanhaw. Ayon sa sinabi niya, magsiparito kayo, tingnan ninyo ang dakong kinalagyan ng Panginoon. Oh, halika kayo, tingnan ninyo. Oh, yung libingan, di ba? Kinalagyan ng Panginoon. Oh. At magsayaon kayong madali, oh, magsiyaon kayong madali at sa kaniyang mga alagad at sabihin ninyo siya'y nabangon sa mga patay at narito siya nangunguna sa inyo doon sa Galilea. Makikita ninyo siya narito, nasabi ko na sa inyo. O, di ba? Sinabi na daw niya sa inyo, sa mga babae. At sila'y nagsialis na mamadali sa libingan na taglay ang takot at ang malaking galak at nagsitakbo upang ibalita sa kanyang mga alagad. Ayan. No, di ba? At narito sila ay sinalubong si Jesus na nagsasabi, "Magagalak kayo." At sila'y nagsilapit at niyakap ang kanyang mga paa at siya'y sinamba. Kaya pala, mga kapatid, bakit tayong mga Kristiyanos ay sa araw Linggo na tayo nagsasamba? Dahil si Jesus ay nagpakita na na siya'y buhay sa araw ng Linggo, hindi sa araw ng Sabado. Kasi pag nakita siya na buhay sa araw ng Sabado, sigurado papatayin na naman kasi galit sila kay Jesus. O, di ba? Ating napatunayan na si Jesus ay Sinamba sa araw ng Linggo. Kaya dapat tayo magsamba sa Panginoong Hesus sa araw ng Linggo. Pero ang turo ng simbahan, kahit sa araw Lunes, Lunes, Martes, hanggang Linggo, dapat tayo'y sumamba sa Diyos. Pero kung kabuuhan talaga ay ang araw Linggo. O di ba? Napatunayan natin ngayon na hindi na Sabado kasi kung nabanhaw si Kristo sa mga patay sa araw ng Sabado, lagot na naman siya. Bakit Sabado ka naman sabi ng bawal sa araw Sabado mag ano ba yan? Di ba? O, yan, napatunayan natin na sa araw ng Linggo na tayo magsamba kay Jesus tulad ng mga apostoles at ng mga kababayenhan na yumakap, niyakap ang kanyang mga paa at siya'y sinamba. Kaya pasalamat tayo na ang Panginoong Hesus kasama natin araw-araw sa ating buhay, lalo na sa araw Linggo na siya'y kinakain natin sa pamaraan sa pagkalawat sa kanyang katawan. Okay, maraming salamat at sana'y nagustuhan ninyo itong aking pamamahayag. Salamat at God bless you. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord.